Hindi lahat ng ating mga gulay nasa kantang bahay kubo. Ang ilan nasa mga lawa ng Pangasinan at bukirin ng Lanao sa Mindanao. Sa ilog na ito sa Madalem, Lanao del Sur, abalang nagkukuskos ang mga lalaking ito, hindi ng maruruming mga damit, kundi ng bugkos-bugkos na mga gulay na kanilang inani. Para itong murang sibuyas, pero mas manipis at mas mahaba. Ito raw ang sikretong pampalasa ng maraming lutong Maranao, ang sakurab o sibujing. Ang mga hinugasang sakurab sa ilog, inani mula sa taniman ni Maslama.
Sa malamig na area doon siya nabubuhay. Mas gusto niya yung matubig yung lupa.
Pagkatapos itanim ang tangkay ng sakurab sa lupa, walong buwan hanggang isang taon ang kailangang hintayin bago ito pwedeng anihin.
Mataba yung mga dahon niya. Pag nakita mo yun, sinyalis na yun na pwede mo na harvestin.
Ang gamit niya sa pagtanggal ng mga tuyong dahon, sada.
Para siyang salday na malaki. Para masuklay niya yung dahon ng palapa. Gawa po ito sa kahoy.
Ang panghukay naman niya ng ugat ng sakurab, parang.
Gawa sa bakal. Matanim na po.
Original siya na class A. Mas malaki pa sa hintuturo ko, no? Ito yung normal, kumbaga regular size ito. Tingnan mo, maliit, oh. Ang ginagamit namin dito ng pagbukos, itong tie box. Tansya na namin yung isang sako, labing limang bukos.
Sunod itong dinala sa ilog para labhan, este hugasan.
Parang naglalaba ka ba? Kinukuskus yung dumi, yung lupa, para matanggal. Hindi pwede ito mabasa kasi pag mabasa, madali mabulok. Nangangalay, lalo na senior nata. Pag uh, maputi na, tapos na yun.
Ito ang nasa pako na sakot. Ito ang gamit natin pangtali sa sakurab. Inapakan ko para hindi sumama.
Itinali ito bago ibenta. Kinabukasan, ibinagsak ito sa pwesto ng suki ni Husam na si Hasanor sa terminal na ito sa Marawi.
Pera dua puluh lagu isa.
Kuya, asang ibu lima.
Painan, sang ibu lima.
Ang sakurab, masarap daw gawing palapa, paboritong pampalasa ng mga Tagalanaw.
Marangka.
Ang misis naman ni Husam na si Modifa, paborito itong ihalo sa ginisang bakas o smoked fish.
Magdidikdik tayo ng sakurab.
Ang sekreto naming pampasarap ng mga Maranao ay ang sakurab.
Kulang po ang ulam namin kung walang sakurab. Masyadong maanghang. Mas sobra po siyang sumasarap.
Ang isa pang gulay na tumutubo sa Marawi City, parang maliit na kalabasa. Pero ang laman nito, hindi dilaw kundi puti na parang laman ng talong. At ang lasa, napakapait, parang ampalaya. Ang tawag nila sa gulay na ito, pariya laot. Si Saiba, bantay sarado sa kanyang bakuran, nasagana sa pariya laot. Ang mga bunga raw kasi nito, madalas pinagdidiskitahan ng mga bata, ginagawang laruan.
Pinirian ko mga uh, wala mineral.
Kapag berde na ang pariya laot, senyales na na pwede na itong kainin.
Nakanabo pa ka ako, pakipikta yung sa ngari.
Napakapait man, tinitiis daw nila ang lasa. Paniniwala kasi nila, mainam na pangontra sa diabetes.
Na ino mi pkababayay kay gira puasa sa po sa kami sa Maranao na puasa na pkinami ito na pakatabang ko ka uh, kawaw sukawawa.
Yung pariya, meron siya mga secondary metabolites, alkaloids, yung mga phenolics, flavonoids na pwedeng makatulong sa mga may diabetes.
Ang mga napitas niyang pariya laot, kanyang inirepack
Pamasakan ron maman, tiga pira kakan.
at ibinenta sa bagsakan ng mga gulay sa Marawi. forty pesos kada kilo. Masarap daw itong i-partner sa itlog.
<laughs> Mapait sobra, parang ampalaya.